Magandang umaga po mga FarmVin, kumusta po? Dito na po ulit tayo sa ating taniman po ng sitaw. At good news po mga FarmVin. At balik na po sa dati ang ating presyo po ng ating mga gulay, sitaw po tsaka talong. At sana po ay umabot po itong ating mga tanim sa magandang presyo din po. Siguro po mga first week ng October ay ito po ay may mga bulaklak na. Gawa ng mahaba na po yung ating mga amlay po dito. At kahapon pa po tayo naglilinis ng ating mga tanim na sitaw po sa pagitan po ng ano, daan po. Ginagrass cutter po natin ang camera woman natin si Ma'am Hime.
Opo.
Magandang umaga, Mi. Yan. Bali doon po tayo sa kabila magsisimula. May pakita mo nga yung ating sitaw po. Yan po. Yan, nataba na po, mataas na. Bali si Mami nga po ay nagpunta po ulit sa D A po. At ito po ay i-schedule po nilang bisitahin din po, kaya tayo ay naglilinis po ng utay-utay po. Yan o. Sa ibang barangay ba ay nagbisita na rin? Hindi pa daw.
Mm.
Ah, hindi pa po. Ito po isang luwang natin. Ayos na po yan. Na linisin na po natin. Dito po tayo sa pangalawa. Ito po. At si Mami po ay maglalagay po ng mga naamlay po diyan. Dahil yung iba po ay wala pa po sa trellis natin. Masimula na po tayo mga FarmVin. Malago po ang ating ano, oh, pagitan ng taniman. Pinagbabahayan po ng insekto yan pagka hindi malinis.
Yari na po, tapos na. Yun na lang pong tabi. Nadali. Ah. Amusin po tayo. Yan o. At biglang uminit po ang panahon. Yari na po. Ganda na pong tingnan po. Oh, yung ating mga taniman. Yan. Ay ba hinulipan mo may?
Lahat.
Ng Butas.
Hmm. Ari lang, hindi at ari ang palaya.
Nilagyan na daw po ni mami.
Buhay pa naman. Sumibol naman pala. Problema kinakain, tipaklong.
Ay. Ayun sa sitaw, nalagyan mo na, hindi pa.
Kita ko eh, putol. Ay dito, hindi.
Mamaya.
Doon. Nilagyan ko ng, ano, cucumber.
Alin? Ari sitaw, hindi po panahulipan.
Hindi pa.
Lalagyan natin.
Yung patlang-patlang doon, cucumber na yung nilagay ko.
Ito po. Oh. Kulang po dito. Sitaw na lang po, may dala po tayo. Tayo po yung mga merienda muna. Yan, ang gara na po. Ah, parang harapan. Yan, ganda.
Lalagyan ko yung pilapil isang diretso doon.
Alin ba? Nang
Okra.
okra. Pwede.
Ari nga sana, ilalagyan ko rin. Ang sukal naman eh.
Alin ba?
Ari oh.
Tatabasan pa rin ng talim yan.
Hmm.
Pwede yan.
Masukal pa nga.
Talim. Pati ang isang yan.
Yun nandun kasi tunaw na ang damo.
Diyan, oh, pwede na rin dyan ang ano. Mais kaya, pwede dyan ano.
Mm, ah.
Pilapil.
Hmm, dito.
Pwede nga yan. Mas malago ito ano.
Ay, una eh.
Ha?
Nauna.
Meron daw po mga kaparmbin. Puto po po. Puto na may adobong karne po sa loob yun. Oh. Tsaka po itong ano, kutsinta po puto. May adobong kaunti po palasa. Hmm, meron na po. Magutom din po. Eh. Mahigit natapos po natin yung ating ano, sitawan. Dito naman po tayo sa ano, pagkamerenda. Itong may talungan po, itong ano po, may patula. Ating gagaskitirin yung pagitan, malago po. Hmm? Para kung bisitahin man itong ating taniman, ba, malinis-linis po. Pero wala pa schedule.
May five hundred square meter na yan.
Ah, meron. Ah, may sukat ba?
Hmm.
Meron, mari ko yan. Pati yung silihan.
Hmm.
Meron na.
Magkano ang ano sa'yo mo?
fifteen thousand na lang, sabi.
fifteen K daw po ang ano yun? Winner.
Sabi. Kaya ang ang maganda, malinis.
Hmm, kailangan malinis po, maganda ang halamanan.
Papaprint ako ng ano. Papaprint pa ako ng Haven. Dapat nga ay may mga ano, yung, ano, yung,
Ano pa? Bakod. Ayun.
mga ano ng, ano yun, yung
Ayos po lasa, sarap. Ay. Sarap.
recycle.
Ah. Na mga buti.
Bakit ano?
Bunot, kumbaga bunot.
Hmm.
Ano yun? Pipinturahan. Ayos na po. Dumadami na po ang hinog mga kaparmbin, oh. Ng ating rambutan. Sa taas po, padami na. Namumula na. Yan. Tayo po titikim. Ari po mga kaparmbin, oh. Matapos na rin po itong ano, ating ginascatter din sa tanim na talong po, tsaka yung patula. Okay na po ito. Ari po. Tikim po tayo mga kaparmbin. Hmm. Sarap po. Iba-iba na po ari. Malaki na po pala itong ating patula, oh. Sa isang araw pwede na po ito. Oh. Yan, ang bilis po ano. Yung ilang araw pa po ay oh. Yan. Ari pa oh. Pati ang palaya oh, pwede na rin pala.
Buhay na po ang ano. Oh. Sa isang araw, pwede na ito. Yan. Ayos na po. Maaliwalas na. Pare po pala yung ano, buko nung nakaraan. Oh. Malaki-laki na rin. Oh. Oh. At tayo po uwi na po mga FarmVin. Gawa ng tanghali na naman po. Si mami po na ando na. Magluluto naman at tayo po pupunta sa school. Masundo po sa mga bata. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po.